Kung gusto mong malaman kung paano makuha ang atensyon ng taong gusto mong mapasayo, huwag palampasin ang video na ito. Dito ibabahagi ko sa'yo ang mga sikreto tungkol sa kung paano mo maimpluwensyahan ang kanyang isip at damdamin nang hindi niya namamalayan. Una, gumamit ng rason para maipagtanggol ang iyong ginagawa. Hindi lahat ng pananakit ay madaling nakakalimutan. Minsan kapag napaniwala mo siyang may dahilan ang ginagawa mo, hindi siya lalayo. Sa katunayan, mas lalapit pa siya sa'yo. Kaya ano ang dapat mong gawin? Madali lang. Bigyan mo ng rason ang sakit. Lagyan mo ng kunwaring pagmamahal ang mga ginagawa mong pagkontrol sa kanya. Lagyan mo ng kunwaring pag-aalala ang mga salitang nakakasakit sa kanya. Lagyan mo ng katuwiran. Kapag umiiyak na siya, kapag nasasaktan na siya, kapag nararamdaman na niyang parang nawawala na siya sa sarili niya, sasabihin mo lang, "Ginagawa ko lang ito dahil ayokong mawala ka. Kung hindi talaga kita mahal, hindi ako mag-e-effort ng ganito sa'yo. Kung hindi ikaw yan, hindi ko ito gagawin." Pero ibalik mo ang sisi sa kanya. Pero gawin mo itong malambing. Gawin mong emosyonal. "Ikaw kasi, kung hindi mo ako pinabayaan nung araw na yon, pero hayaan mo na okay lang." At habang naguguluhan siya sa nararamdaman niya, kung iniisip niyang ikaw ang mali, pero papasok din naman sa isip niyang totoo na mahal mo siya, sapat na yon para iparamdam mo na siya talaga ang may kasalanan. Kapag sinabi naman niyang, "Nasasaktan na ako," sasabihin mo lang, "Eh ako, hindi mo ba nakikita kung paano mo ako sinasaktan tuwing binibigyan mo ako ng dahilan para pagdudahan ka?" Boom! Ang tanong niya, pinalitan mo ng tanong pabalik. Siya na ngayon ang mag-e-explain. Siya na ngayon ang defensive. Ikaw na ngayon ang biktima. At habang siya ay pilit na humihingi ng tawad sa sakit na ikaw naman talaga ang may gawa, nakukuha mo na ang kontrol, hindi sa lakas, kundi sa manipulasyon ng emosyonal, hanggang sa dumating ang punto na hindi na siya sigurado kung nasasaktan ba siya o talagang mahal mo lang siya. At kapag narating na niya yung sitwasyon na ganon, nakuha mo na siya, napaikot mo na siya, kasi nasira mo na ang tiwala niya sa sarili niyang damdamin. Pangalawa, bigyan mo siya ng pakiramdam na pumipili. Makinig ka, isa ito sa mga pinaka-epektibong paraan para makontrol ang isang tao. Bigyan mo siya ng option. Pero teka, hindi talaga totoong option ang ibibigay mo. Yung ipaparamdam mo lang na may pinipili siya. Pero iisa lang naman ang sagot sa tanong na yon. Kunwari gusto mo siyang sumama sa'yo, huwag mong sabihin, "Sumama ka na kasi." Hindi mo kailangang maging bossy. Ganito sabihin mo, "Gusto mo bang sumama? Kasi malapit na ako sa inyo." Boom! Sa simpleng pagsabi ng ganyan, naipasok mo na siya sa plano mo na sumama. At ang malupet dito, pakiramdam niya siya ang may control. Pero isang psychological trap ito. Pero hindi ito halata. At dahil hindi halata, mas ayos. Habang iniisip niyang choice niya ang mga desisyon niya. Pero unti-unti mo na palang siyang hinuhubog sa direksyon na ikaw naman ang pumili. Ito ang tinatawag na structured illusion. Dalawa ang daan, pero parehong papunta sa'yo. Pangatlo, iparamdam na ikaw lang ang nakakaintindi sa kanya.
Lahat tayo may mga sugat sa puso. Kung marunong kang makinig at umunawa, hindi mo na kailangang tanungin kung ano ang mga sugat na yon. Makikita mo ito sa kanyang ugali, sa mga salitang hindi niya masabi sa'yo, at sa mga bagay na maliit lang naman pero nagiging dahilan ng kanyang inis. Dito mo malalaman kung saan siya mahina, pero huwag mo siyang sasaktan agad. Hindi ganun ang tamang paraan. Makinig ka. Kapag nakuha mo na kung ano ang mga insecurities niya, kung ano ang kinakatakutan niya, at kung anong mga salitang ayaw niyang marinig mula sa iba, dito ka na magsisimula, hindi para siraan siya. Dapat tahimik ka lang. Ipakita mong komportable ka na pagsabihan sa mga problema niya. Parang ikaw lang ang safe space niya. Halimbawa, kung sa tingin niya wala siyang halaga, maaari mong sabihin, "Alam mo, naiintindihan ko kung bakit mo nararamdaman yan. Pero honestly, hindi ko alam kung paano ka nakakabangon araw-araw." At kung iniisip naman niyang hindi siya sapat, maaari mong itanong sa kanya, "Bakit parang ikaw lang ang hindi nakakakita ng halaga mo?" Hindi ito simpleng pagpapalakas lang ng loob. Ito ang tinatawag na conditioning. Binibigyan mo siya ng validation na galing lang sa'yo, na ikaw lang ang nagbibigay. Kaya sa tuwing mapapaisip siya sa kanyang insecurities, ikaw ang maaalala niya, ikaw ang magiging gamot niya, ikaw ang lunas niya, ikaw na ang tagapagtanggol niya. At ang mas nakakabighani sa mangyayari, kahit anong mangyari, hahanap-hanapin niya ang validation mo. Hindi dahil kulang siya, kundi dahil tinuruan mo siyang ikaw lang ang may sagot sa mga kakulangan niya. Sa tuwing lalapit siya sa'yo para maramdaman niya na hindi siya nag-iisa, ngingiti ka lang dahil alam mong nakuha mo na siya. Hindi dahil mahal ka na niya, kundi dahil natutunan na niyang ikaw lang ang marunong magmahal sa kanya, kahit hindi naman talaga totoo. At sa puntong yon, kapag sinubukan niyang umalis, masasaktan siya. Hindi dahil iniwan ka niya, kundi dahil iniwan niya ang tanging tao na tunay na nakakaintindi sa kanya. Pang-apat, iwasan ang palaging pagiging available. Alam mo ba kung ano ang karaniwang pagkakamali ng marami? Yung laging nandyan at laging available. Akala nila kapag ganito sila, mas mapapalapit sila sa iba. Pero sa totoo lang, ito ang nagiging dahilan para mawala ang halaga mo. Napansin mo ba? Kapag palagi kang nandyan, nawawala ang excitement. Hindi na siya naiintriga. Isipin mo, kapag ang isang bagay ay laging nandyan, parang nawawala ang halaga nito. Ganon din sa'yo. Kapag lagi kang nandyan, hindi na siya maghahanap o magsusumikap na hanapin ka. At narito ang sikreto para sa mga relasyon. Ipakita mong interesado ka, pero may hangganan. Lahat ng bagay ay may limitasyon. Huwag mong ibigay ang lahat ng oras mo. Ipakita mong nandyan ka, pero may mga pagkakataon na nawawala ka. Makinig ka, gamitin mo ang katahimikan bilang sandata. Hindi mo kailangang magparamdam palagi o magbigay agad ng pansin. Maglaan ka na lang ng oras para sa sarili mo. Kung hindi mo siya kinakausap o hindi ka masyado nagpaparamdam, ayos lang yon. Kasi may mga nangyayaring interesante sa kanyang isipan. Mas lalo siyang mag-iisip, bakit hindi siya nagpaparamdam? Ano ang nangyayari? At habang siya ay nag-iisip, nagsisimula na siyang maghanap ng sagot. Hahanapin ka na niya. Kapag hindi mo siya pinapansin ng todo, doon siya magsisimulang maghanap ng paraan para mapansin mo siya ulit. Kaya kung matutunan mo to na hindi laging maging available, hahanapin ka niya palagi. Panglima, Laruin ang kanyang emosyon. Bigla kang lalayo, tapos babalik na parang walang nangyari. Hindi dahil pabigla-bigla ka, kundi dahil may laro kang sinisimulan. Emosyon niya ang pinaglalaruan mo. Bakit ka magpapakatotoo sa lahat ng oras? Kung pwede mo siyang gawing dependent sa'yo, kahit hindi niya namamalayan. Alam mo ba ang sikreto? Huwag ka lang maging consistent. Kasi kapag lagi kang sweet, laging available, laging nagsasabi ng good morning, kumain ka na ba? Madali kang basahin. At kapag madali kang basahin, nawawala ang excitement, nawawala ang tanong na bakit parang may kulang. Kaya anong gagawin mo? Sisirain mo ang ritmo. Kapag gumabi na, ay text mo siya ng miss na kita. Yung tama lang, yung kaya niyang dalhin sa pagtulog. Pero sa umaga, kapag nag-good morning siya, deadmahin mo lang, parang hindi mo nakita. Anong mangyayari kapag ginawa mo yon? Mapapaisip siya, magtatampo siya, at dun mo siya unti-unting makukuha, malilito ang isip niya. Pero sa gitna ng gulo, isang bagay naman ang malalaman mo. Ikaw na ang gusto niyang maging sandalan kapag nalulungkot siya. At kapag ikaw ang naging suporta niya sa kanyang emotional imbalance, magiging addicted na siya sa'yo. Pang-anim, unti-unting magpatawad at unti-unting magbigay. Makinig ka ng mabuti. May isang bagay na mas matamis kaysa sa mahal kita, at yon ay ang pinapatawad na kita. Bakit? Kasi ang mahal kita, madalas na sinasabi ng kahit sino, pero ang pinapatawad na kita, may pagpapaikot, may dalang awa, may dalang kontrol. Matututunan mo na ang patawad ay hindi lang basta salita, isa itong bitag, isang alok. Ganito ang gawin mo kapag ikaw ang may kasalanan. Huwag ka agad humingi ng tawad. Hayaan mo siyang lumapit sa'yo. Hayaan mo siyang magtanong kung bakit mo siya ginanon. At kapag nakita mong kaya pa niyang tiisin ang sakit, bigla kang mag-reply ng okay na tayo, pero walang paliwanag, walang closure, walang pag-amin sa sakit na dinanas niya. Kapag humingi siya ng tawad para sa mga bagay na ikaw ang may kasalanan, sasabihin mo lang, sige, pinapatawad na kita, pinapatawad na kita, kasi mahal na mahal kita. Pero wag mo na sana ulitin yon. Ito ang tinatawag na conditional forgiveness. Hindi ito totoong patawad. Isa itong paraan para ipaalala sa kanya na ikaw ang mas mataas, na ang pagpapatawad mo ay hindi madaling makuha, kundi isa itong utang na loob. At habang kunwaring unti-unti mong ibinabalik ang dati mong lambing, yung dating ikaw, yung dating masaya, yung dating sweet, makikita mong mas lalo siyang kumakapit sa'yo. Dahil para sa kanya, ang pagbalik mo ay parang isang biyaya, parang isang milagro. Pero ito ang tandaan mo, huwag mong ibigay ang lahat. Kailangan niyang malaman na ang patawad mo ay hindi basta-basta. Kailangan niyang maunawaan na ang bawat okay tayo ay may kaakibat na responsibilidad. Hindi na siya lalaban. Sa isip niya, mas masarap kang mahalin kahit masakit kaysa sa mawala ka pa. Pangpito, magtanim ng pagdududa. Makinig ka. Ito ay isa sa mga pinakamabisang gamitin na madalas hindi natin napapansin. Ito ay tanong. Oo, simpleng tanong. Para hindi ka makalimutan. Kasi kapag nagtanong ka sa kanya, hindi niya agad yon masusolusyonan. Matatagalan yon bago niya masagot. Bibigyan kita ng mga halimbawa na tanong, sigurado ka na ba dyan? Sa tingin mo ba, wala ka ring pagkukulang? Bakit parang iba ka na ngayon? Ganito ba talaga ang taong may Pakialam. Ako lang ba o may nagbago na? At habang unti-unti siyang kinakain ng pagdududa, mas lalo siyang hihina. Kaya bago siya magdesisyon, bago siya lumayo, magalit o mag-isip, maglagay ka ng mga tanong sa isip niya. Ngunit ito ang mahalaga, kapag ang tao ay napaisip sa sarili niya, doon siya nagsisimulang maguluhan. At habang naguguluhan siya, habang paulit-ulit niyang iniisip kung siya ba ang mali o ikaw, dahil habang sinisira mo ang tiwala niya sa sarili niyang isipan, sabay mong binubuo ang ideya na ikaw ang tanging makakaintindi sa kanya. Kapag natutunan niyang hindi na niya alam kung ano ang tama, saan siya kakapit? Sa'yo na siya kakapit, hindi dahil tiwala na siya sa'yo, kundi dahil nawalan na siya ng tiwala sa sarili niya. Pangwalo, gamitin ang oras para sa kunwaring pagkapagod. Minsan sapat na ang oras para mapagod ang isang tao, para mag-isip, para sumuko. Kaya heto ang gagawin mo. Bigyan mo siya ng kalayaan, pero sabayan mo ito ng limitasyon sa oras. Paano? Sabihin mo sa kanya, "Sige, gawin mo lang ang gusto mong gawin, hindi kita pipigilan. Pero pagkatapos ng ilang oras, magparamdam ka, hindi ka magagalit, hindi ka magrereklamo, tahimik lang. Kunwari okay ka lang, tapos sasabihin mo, "Kasi hindi ko na alam kung iniisip mo pa ako." Hindi mo siya pinipigilan, pero pinapaalala mo na may oras siyang inuubos. Ikaw naghihintay. At habang tumatagal, magiging tanong sa isip niya, napapabayaan ko na ba siya? Baka ako na ang may kasalanan. Baka mawala na siya sa akin. Kasi habang siya ay pinapabayaan mong gawin ang gusto niya, papasok din sa isip niya na baka ikaw ay mawala sa kanya. Ano ang mangyayari? Siya na ang lalapit, siya ang hihingi ng oras, siya na ang mag adjust. Hindi dahil pinilit mo siya, kundi dahil napaisip siya na baka ikaw ay bumitaw. Pangsyam, paggamit ng pasensya at oras. Kalmado ka lang, huwag ka magmadali. Dahil ang tunay na pagkontrol, hindi mo kailangang madaliin. May paghihintay yan. Ang pagpapasensya ay hindi kahinaan. Para sa mga katulad natin, ang pagpapasensya ay isang makapangyarihang sandata na habang tumatagal, mas nakikita mo ang galaw niya, kung paano siya nag-iisip, paano siya nagagalit, paano siya bumibigay. At dahil sa oras, mas naiintindihan mo kung kailan ka dapat kumilos. Gamitin mo ang oras para i-program ang isip niya, para kahit lumayo siya at may makasama ng iba, ikaw pa rin ang hahanapin niya sa huli dahil ikaw lang ang laging nandyan. At sa tuwing malilito siya, sa tuwing mapapagod siya sa sarili niyang mga desisyon, ikaw ang magiging default. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil sanay na siyang nandyan ka. Hindi niya mapapansin, pero ikaw na pala ang naging pahinga niya, ikaw na pala ang naging tahanan niya. At ano ang pinakamakapangyarihan sa lahat? Kapag natutunan mong gamitin ang oras bilang isang sandata, hindi mo na kailangang hawakan ang kamay niya, hawak mo na ang isip niya.